At dahil po graduation ng anak ko, ako po ay magpapaganda ng todo-todo.
Oh, ayan po si call center, nagpaputi po talaga siya ng kilikili.
Diyan!
Yan! Para lamang po maihatid ang kanyang anak sa stage.
Kilikili reveal, may itataas na dahil walang balay.
Oh, itaas eh, itaas eh!
Diyan!
Dra! <laughs>
Teka, makita.
Dito na, kung nakita mo ang pagkukulot mo eh.
Ito.
Kung nakita mo ang pagkukulot niyan, ang ganda.
Ito, ito lang naman po ang anak niya. Ayan.
Wow!
Ayan po ang anak niya, maartista na yan. Ayan. Anong handa mo ka?
Wala.
Hoy!
Ha?
Wala.
Sponsor daw po ng handa. <laughs>
Dahil mukhang ako ang gagraduate, ako'y nagbo-blower pa ng buhok.
Ayan si call center, daig pa siya ang gagraduate O A.
Pwede ko na siyang itaas.
<laughs> May chicken skin naman ang hindi na.
Baka mapapawisan. <laughs>
Kitang-kita ang mga tuldok eh. Tutuldok.
Kita nga.
<laughs>
Wala ang balahibo. Ang dami ng chicken skin.
Oh, may bubong na kayo?
Hindi pa nga yan. Yan yung
Tingnan niyo, nayaman na talaga. Oh, may bubong na.
pansamantala pa lang.
Nayaman na sila. Anong handa mo?
Wala nga sa mga gustong mag-sponsor. <laughs>
<laughs> Magpadala na lang po kayo. <laughs>
Available po ang GCash ni Lee.
Pang sopas daw po.
Pansopas man laang.
<laughs>
Sa mga gusto pong mag-sponsor dyan.
Tingnan niyo, ang ina, daig pa siyang gagraduate. Grade one si ka. <laughs> Tingnan niyo mga kuko-kuko.
Grade one B.
Naka-cute. <laughs> Sana all.
Mamaya ako.
For, for the first time, naka-cutics ang mga kuko.
Guys, wag niyo pagtatawanan. First time kong mag-dress. Mamaya makikita niyo, are.
Anong dress mo? Yan? Ito.
Makikita ko. Makikita niyo. First time kong magsuot ng dress. Eh, hindi ko alam kung babagay baga.
Hindi ko alam yan.
Ay, susuot ko dapat yung overall. Naalala ko yung kilikili ko yung kumbok din eh. <laughs>
Nakikita mo?
Hindi nga pala aare.
Tingnan niyo si call center, kakulay niya yung damit niya. <laughs> Maganda. Ah, ah. Kaya pala nagpa-cutics eh. <laughs> Brown ang gown. Dini ka.
Yeah.
Sabi kanina, ang susunod kanina.
Tingnan niya. <laughs> May ilaw naman. <laughs> Ah, ah. Pinapakita sa netizens ang ko eh.
Ay, naayos ko. Wala ang aking bilbel kasi hapit na hapit. Hindi nga. Guys, hindi ako nahinga. Hindi ko alam kung ako ya aabutin ng hanggang tanghali sa pag hindi paghinga.
Tingnan niya.
Huwag mo akong pagtawanan.
Ang ganda nga, parang si Pia Wurtzbach. Tumadalagan-dalagan dati nga na yun. Sana all.
Yung ulam ng graduation.
Ayan po ang grand ulam ng graduating.
Itlog.
Itlog. Ayan. Payak na pamumuhay. <laughs> Na call center.
Yan yung inang talande. Liig pang siya ang gagraduate eh.
Nai-reveal na ang kilikili ha.
Gontik na mariban din ang kilikili sa haba. <laughs> Kung hindi yun naggupit eh, papariban din yan.
Kung hindi rin naahit, ibablower ko.
<laughs>
Mm.
Ah, maganda si Ponsyana.
Naayusan na po yung anak ni call center.
Lagyan mo din ako nun sa ano.
Ayos na? Ano yan?
Salamat.
Merong eyelash curler na.
Ang hirap ng eyeliner.
Eh, mo nga.
Huwag mo ipipikit yan.
Yung ano, yung eye, yung, yung pang ano,
Curler.
Hindi ko nga mag
Nasaan?
naka, nasa man.
Nasaan?
Birthday nun ah. Birthday. Diyan naman.
Yan ho, ibibinyagan na ho si call center. Ibibinyagan na ho siya, kaya gaya ng suot.
First time ko mag-dress. Diyos ko, guys. Parang ang baduy.
Ito po may birthday si Ate Ams.
Yes!
Tsaka po graduation day. Oo.
Minsan naging...
Ah, mga graduating. Ayan sila. Congratulations po sa lahat ng mga graduate dyan kahit saang lupalop ng mundo.
Hoy!
At ito po ang bibinyagan.
Kabitin na.
Ano, kakala ko maghahatid sa graduation.
Oo.
Ba't parang kang bibinyagin? Sa kumpil. Bibinyagan sa kumpil si, ano, si call center din niya.
Junior.
<laughs> Bininyagan sa kumpil. Ito po ang anak niya.
Junior.
Mali kinakata ako.
Eh.
Kinakata ng paa.
Junior.
Ay, katal na katal po si Ate Ams dahil birthday.
Diyos ko.
Summa cum laude po siya. <laughs>
So, loaded.
Suka! Suka cum laude daw! Suka!
Ah, congratulations nga pala sa lahat ng mga gra- gagraduate ngayong taon, sa lahat po ng sulok ng mundo. Congratulations sa inyo at galingan nyo pa sa pag-aaral. Ito ay panibagong yugto pa lang ng inyong buhay.
Magbigay po kayo ng pakimkim sa bagong bibinyagan. <laughs> Ito po ang ninang. Magtabi nga kayo, mag-inaanak. Ayan po ang ninang. One, two, three, go. Isa pa. <laughs> Ayan po ang magninang.
Ay! Bakit na bakit ang ano?
<laughs> O tay, bakat na bakat daw.
Maandidini nga ang pera ko.
Ako din, nari oh.
Ano nga, ilabas mo nga ano.
Jaran!
Eh, ano mo, dito sa garne.
Yeah, kailan ka gagraduate, ano? Magna cum laude daw eh.
Four years pa. Four years.
<laughs>
Yan. Oh, yan. Kasi nga din naman din eh, kita.
Yan po, namamroblema na po ang bibinyagan at late na late na daw po siya sa pare. <laughs> Ayan. Magtabi naman kayo, mag-ina, picture ko kayo.
Wawa!
And one, one, two, three.
Wawa!
Isa pa. Yan.
Hindi ka na napa ako.
Yan po ang mga bibinyagan. Mga bibinyagan. Kaway naman magninang dyan. Mga bibinyagan sa kumpil. Magluluto na ka ng handa. <laughs> Si ano, Ate Ams. Birthday po niya ni Ate Ams.
Ah, ah.
Uy, mama!
Lakad na at malilate na. Ah, ah.
Hi guys!
Ayan po ang bininyagan.
Wala na po ako nabinyagan.
Kamusta ang bininyagan?
Gutom na.
Bibinyagan ka na sa ano?
Saan? <laughs> Nakuha na po ang kanyang diploma ng aking anak.
Ipakita mo nga. Ayan po nga ngayon po nakagraduate si call center ng grade six dahil talagang taon-taon siya nabalik sa grade four. Kaya nga ngayon ho talaga siya nakakuha ng diploma ng grade six.
Diyos ka.
Ayan. Anong handa? Magluto na ng ano?
Parinig, ihahatid naman, ihahatid naman kita.
Saan? Sa airport. Gusto ko sa airport.
Ay, hindi rin ganun rin suot ko sa airport mo.
Uutang ako kay Ate Nel ng ano, manok.
Nandiyan na si Kat?
Uutang ako kay Ate Nel ng manok. Shoutout po kay Ate Nel.
Mamaya pa. Ah.
Shoutout po kay Ate Nel.
Tatapon ko, itatapon ko.
Shoutout po kay Ate Nel. Baka naman.
<laughs> Tama.
Sponsor.
Shout out po kay Ate Nel. Baliw na rin.